Yung bunga ng papaya. Nung huling punta ko dito guys, malalaki yan. Yan o. Malalaki yan. Nabansot na din. Ewan kung bakit. Ayan. O, ayan. Ito hanggang dun. Hanggang dun. Yan, hanggang dun. Tapos papunta pa dun. Parang right of way. Para if ever na kailanganin na namin, pwede siyang lagyan ng ano, karsada. Ayan. Ayan, yung mga tanim dito, puro papaya dito sa lupa namin. Papaya, may avocado, tapos langka. Ayan, tapos langka, ayun. Bakit parang siksik na siksik na dito? Ah, okay. Ayan. Yan, makikita nyo yan guys, yan na sagingan na yan. Yung portion na yan. Yung portion na yan. Right of way yan. Tinaniman lang siya ng saging kasi di pa naman gagamitin yung lupa. Ayan, puro papaya, maliliit na. Maliliit na papaya na. Hindi na katulad dati na ang lalaki ng papaya dito. Ayan, tsaka tanim dito dati puro ano, gulay, sitaw, kalabasa. Ngayon wala nang tanim. Wala nang tanim dito. Pero malinis siya. At least malinis siya. Maganda yung lupa. Di muna ako mag-harvest ng ano, talong kasi ano, mainit. Super init. Yan, super init.